Paano kayo nagde-decide kung magbo-vote buying kayo o hindi? Kailangan ba, lahat ba ng kandidato nagbo-vote buying?
Ah, karamihan, no, ah, ang lagi ho namin pinagsisimulan, ah, tinatanong kagad namin, ilan ba ang botante sa ah, bayan na ito? Ano? Pag nalaman namin ang botante sa bayan na ito, ah, tinatayo namin ito ng isang ah, ah, makinarya, ah, barangay coordinator, sitio coordinator, village coordinator, no? Para makita sa bawat lugar kung tayo baga ay ah, malakas dun sa lugar na yon.
Part of campaign strategy yan. Kailan, kailan nagiging vote buying yan?
Yun ho yung unang proseso, no?
Oo.
Unang proseso para makita natin. Kasi pag uh, nakita natin na ma mahina tayo dun sa lugar na yon, doon na nagsisimula yung proseso ng vote buying. No?
Okay.
Kaya dapat yung requirements ng ating mga leader, no, meron silang mga voters list para tukuyin nila kung sino ang uh, boboto sa atin, kung sino ang hindi atin, at kung sino yung undecided.
Mm-mm. Mm-mm.
So ang target kaagad natin ng mga leader ay, uh, ang una, yung dapat alangan ng una nating bilhin dahil ito ay walang commitment. No?
Mm-hmm.
Pangalawa, ay di yung di atin na ang proseso nun ay medyo magastos ng konti dahil pababaligtarin natin sa, sa ang target natin doon, una, ay pabaligtarin. Pero kung hindi natin mapapabaligtad, hindi na natin pabobotohin.
Okay. So, lahat ba ng mga kandidato eh, may budget for vote buying? Ayan ba?
Meron po yan. No?
Talaga? Okay. Magkano po ang vote buying sa, sa, sa lugar ninyo?
Meron nung dalawang proseso eh. Ang una, yung ito yung mahaba ang proseso para sa babae. Yung uh, mula dun sa isang bayan, nagtatransfer ka dun sa kabilang bayan. Uh, ibig sabihin, mga flying borders ang tawag nila.
Ah, ah, eh, matagal ang, mat, matagal ang planuhan yan.
Mula matagal. Oo. Mula, mula pa ho dun sa registration pa lang, no?
Oo.
Registration pa lang, okay, babayaran siya ng five hundred, tapos libre ang pamasahe, libre ang pagkain. No, sa actual election, susunduin yon, uh, babayaran uli ng five hundred. Yun yung una, no? Na galing sa kabilang bayan.
Diyos ko.
Ang pangalawa, kung doon mismo doon sa barangay nila, so nag-i-establish ito ng leader, no, tinutukoy kaagad nila na yung meron talagang lugar na sa tuwing election, yung talagang lugar na yun, pwede mong bilhin.
Aha.
At tukoy yun ng mga leader kung sino-sino yung mga tao yun. So, hindi naman ho bigla ito na binibili sa actual election, no?
Okay.
Dahil may makinarya din, uh, meron, oh, talagang nagtutu-, yun nga, ang proseso talaga, nagtutukoyan talaga muna at ipinatatawag sila Ipatatawag sila ng uh, isang meeting pa rin, inihaharap din natin yung kandidato.
Matagal ang planuhan yan.
So binibigyan din sila ng uh, paunang uh, parang pamasahe. Uh, pero sa tunay na buhay, vote buying na rin yon.
So, magkano ang binibigay sa kanila?
Uh, two to three hundred. Actual election, ayun na, yung kanyang, yung kanyang leader, pupunta na yon.
Actual buy?
At sisiguraduhin ng leader doon na siya ay bibitbitin doon sa presintong pagbobotohan.
Okay.
Titiyakin ho yan.
Okay.
Tinitiyak yan ng leader.
Yung mga sinasa- nagsasabing hindi ko yan bobotohin, yung kandidato nyo, hindi. Anong gagawin nyo? Bibig, bibigyan nyo ng pera tapos anong mangyayari?
Ah, lalagyan na lang ng ink.
Ma- magkano ang binibigay doon?
Ganun niya, standard ng five.
five hundred is standard. Sa, pero maliit na bayan yan, hindi ba? Eh kung sa Metro Manila, for example, mas malaki daw?
Mas malaki ho yan. Lalo kung ang akutin ng Metro Manila galing probinsya.
Mas malaki. Okay, sino ang bumibili ng boto?
Local candidates.
Okay.
Governor, congressman, mayor. Ah.
Lahat yan. Ayan ang namibili. Yung mga senador at saka above.
Nagbabagsak lang yan ng pondo dun sa mga mayor, governor, congressman. Tapos sinasabay sila dun sa campaign na uh, sa, sa kampanya, o kaya pinadadalo sila sa mga malalaking caucus.
Oo. Oo.
Tapos binabanggit yung mga senador sa panahon ng caucus sa mga barangay.
Pero yung binibili niyong boto, nakakasigurado ba kayo na boboto sila para sa inyo?
Ang batay ho sa karanasan, hindi nag one hundred percent, pero kung nineteen percent, ninety percent, pasok ho yan.
Gaano kalawak itong vote buying organization? Ilang kayong gumagalaw?
Ano ho yan? Yung mismong makinarya sa pero kasi ho, ang ating mga barangay coordinator, ano, kung kada barangay, meron talaga yan nakapwesto sa bawat sitio pa. Kasi barangay, sitio, kung subdivision, no, may block, uh, block leader sa subdivision.
Oo. Just,
Sila mismo, dahil mga kapitbahay nila yan, mga kaibigan nila yan, mahaba nilang kasama sa pang-araw-araw, tukoy nila yon.
so nagkakahiyaan sila. Kailan ba binibigay ang perang yan? On the day of the election? The night before the election? Kailan?
Meron nung night before election, meron day election.
Sino ang kumuha sa inyo para gumawa ito? For this particular election, for example.
May mga kaibigan ho na alam nila na meron kaming ganong experience o karanasan sa ganong proseso ng
Kausap niyo mismo ang kandidato. Alam niya, magkano ang binabudget dyan.
uh, nag uh, two hundred yan per head.
Ang bayad sa inyo, two hundred pesos per head. Ang, so, ang kandidato, ito ang, ang, ito ang gastos ng kandidato. three hundred para sa botante, para sa pre-election meeting. five hundred for the election.
Bukod pa yung pagkain tsaka
Bukod pa yung pagkain, oo. Tapos two hundred para sa inyo, para yung, yung namamahala sa vote buying. Uh, so, magkano ang na,
uh, one, kung yung ano, kung yung pong uh, long uh, short term, mga one thousand to one thousand five hundred.
ang gastos ng, ng kandidato.
So, yung long term, mga two thousand to two thousand five hundred.
Sa palagay ninyo, ah, paano na, nababalik sa kanya yung, <laughs> yung perang yun?
Ah, kami, ang tingin, ang, ang,
Eh, eh, mga tinatawag, mayor, vice mayor, governor, magkano yun?
naman ho namin, kaya nila ginagawa yan, ang mga puli o mga kandidato, ang, ang ginagawa na lang naman talaga nilang negosyo yung uh, kanilang pag-upo sa gobyerno.
Oo. Yung ang politiko.
Alam nila na kapag sila gumastos ng ganong kalaki, kita nila, uh, alam nila yan na kaya nilang uh, makuha sa loob lamang ng isang taon.
Diyos ko po. Eh, ano ang, ano ang significance o ano ang importansya dito dun sa mga block voting, yung mga Iglesia ni Cristo, et cetera? Nakaka-influensya ba yan?
Oh, malaking impluwensya. Katunayan, uh, sa ngayon, kapag uh, halimbawa yung kandidato namin dinadala ngayon, pag hindi dinala ng iglesia yon, tatapatan namin ng uh, uh, pampalit o pampalit.
Halimbawa, oh.
Ibig sabihin, mamimili kung ano yung dami ng boto ng iglesia, o mamimili kami yung para matapat.
Bi, ay, ayon ang nag, ay, ayan ang nag, nag, uh, determine sa inyo kung ano, kung magkano ang, ang i-set aside nyo for vote buying.
Halimbawa ngayon, P C O S ang ating uh, P C O S machine. No? Ang regular machinery natin dyan, uh, isa sa polling leader, yan yung polling para tumatao sa polling place.
Mm-hmm.
So, yung polling leader, may, sa ilalim niyan, meron siyang cluster precinct. No? So, lalagyan natin ng uh, cluster precinct leader. No?
Uh,
Sa ilalim ng cluster precinct leader, meron diyang hawak na lima hanggang pitong presinto. Ano?
mm-hmm.
So, bawat, bawat presinto, meron din niyang isang leader. Ano?
Jesus!
Ganon. Tapos sa ilalim na niyan, yung ating mga watchers, no? At meron pa tayong mga barangay coordinator na parallel ng makinarya yan.
Doon sa mismong precinct, doon sa mismong voting place, yung mga watchers ba, eh, nakikita ba nila kung ano ang binoboto ng mga botante? Hindi.
Ah, hindi po.
Hindi. In other words, it's a matter of confidence. It's a matter of personal relationship. Ganon yon.
Ang talagang nagagawa na lang natin doon, sisiguraduhin nung precinct leader na yung mga taong ipinasa doon sa watchers makakaboto.
Makakaboto. Hindi nila alam kung sino ang iboboto.
Sino iboboto?
Pero malalaman nila kung natalo. Oh, okay.
Ah, alam mo.
So, kayo bilang operator since nineteen ninety-eight, you know, fifteen years already, no? Pwede bang maiba itong sistema natin?
Ang tingin ko, la, mas nade-develop lang ang vote buying eh. Mas lumalala. Kasi dati, ano eh, simpleng hindi ka na magtatayo ng makinarya, mamimili ka na lang. Pero ngayon, kailangan mo talaga magtayo pa ng makinarya para matukoy sino ang bibili dun sa lugar.
Aha.
Ibig sabihin, mas dinevelop kung paano siya mamili.
Magkano ang ginagastos?
Ang tingin ko, kapag pong mayor, mga fifty million sa siguro urban area. Kung mga probinsya, mga twenty-five to thirty million.
Aha. Eh, yung kongresista?
Mga seventy to eighty million. No?
Ganon. Pinakamaliit na yon.
Ah, malito yun. Sure.
Okay. Itong, itong ba, di, dalawa, magka, magdadalawang election na tayo na magkakaroon tayo ng P C O S automated elections. Nag, Uh, anong umiba sa inyong proseso?
Ang tingin ko, walang pagkakaiba eh. <laughs> Nagbago lang yung watcher sa loob. Kasi dun sa manual, ang watcher kasi per precinct.
Ah, uh,
Ngayong P C O S, ang watcher ay per...
per clustered precinct. O so mas konti pa ang ginagastos ngayon. Kasi,
Hindi naman ho eh. Kasi ang ginagawa nila, eh, gada presinto, naglalagay pa rin sila ng watcher sa labas.
ayun.
Pero, pero sa tunay na buhay, vote buying din naman yun.
Okay. So, so as, as far as the vote buying operations, kesa P C O S, kesa manual, pareho yan.
Pareho lang.